But just be yung nagmamadali, yung hindi maaari yan. Hindi delikado tayo. Kaya natin sabihin ko sa pulis, dakipin nyo na yan. Basta ikulong nyo, bahala na. Anong mangyayari doon? Sira yung kaso natin.
Aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nadidismaya na ang publiko sa bagal ng pag-usad ng mga investigasyon pagdating sa flood control scandal. Ayon kay PBBM, araw-araw siya nakakatanggap ng mga mensahe na nagsasabing dapat nang ipakulong ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Ngunit paliwanag ng presidente, delikado kung mamadaliin ang isinasagawang investigasyon maging ang pagsasampa ng mga kaso. Dapat anyang mapatibay muna ang lahat ng mga ito upang matiyak na walang makakalusot oras na pumasok na sa paglilitis.
So, do you want to get it done quickly or do you want to get it done right? That's the choice that we have. So I understand the frustration because we do have a very good idea about who these people are.
Samantala, pagdating sa planong pagla-livestream ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa kanilang mga susunod na pagdinig, naniniwala ang Pangulo na hindi ito makakaapekto sa kredibilidad ng komisyon.
I don't think it has an effect on the credibility of the process. I think it's a practical matter, really.
Giit pa nito, wala namang problema kung nais isapubliko ng ICI ang kanilang mga hearing. Ngunit dapat ayusin ng komisyon ang kanilang guidelines upang alam nila kung paano ang magiging proseso nito. Subalit para sa Pangulo, walang bentahe ang kanyang opinyon pagdating dito dahil iginagalang pa rin ng executive branch ang pagiging independent body ng ICI.
Talagang rinirespeto namin yung unang I, independent. Independent Commission on Infrastructure. Let us make sure, we are making sure that they are truly independent. So those decisions have to be left to them.
Evan Alvarez, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.